Totoo nga bang effective ang kalamansi para pumuti ang makulimlim mong kilikili? Patunayan natin yan sa Let's Prove It! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Marami ang nag-aakalang nakakaputi ang pagpahid ng kalamansi sa kilikili at iba pang parte ng katawan. Totoo nga ba ito at wala ba itong masamang epekto sa balat? Tara, let's prove it! Merong ibang mga tao ang gumagamit ng kalamansi para paputiin ang kilikili at iba pang mga parte ng katawan na nais nilang paputiin dahil naniniwala sila na ang juice ng kalamansi ay nakakapagpapusyaw ng kulay ng balat at mas epektibo raw kung direktang ikinukuskus ang kalamansi sa balat. Ayon sa isang dermatologist, hindi totoo na nakakaputi ang kalamansi kapag direktang ipinahid o ikinuskus sa balat, kundi lalo pa raw mangingitim ito kapag direkta. Ang mga prutas ayon sa eksperto gaya ng kalamansi ay naglalaman ng citric acid na nagiging sanhi ng discoloration at irritation sa balat kapag naibabad at naikuskus ng matagal. Nakakaputi ayon sa kanila ang citric acid kapag ito ay ginamit o nahalo sa mga produktong naproseso na. Pinakamainam na gumamit ng sabon na may halong citric acid sa ingredients kung nais mong pumuti.